Ayan, luto ng ating munggo mga kabukid. Kakain na po tayo. Magandang tanghali mga kabukid. So samahan niyo ako ngayon. Tayo ay magluluto ng karne ng kalabaw. Ihahalo ko po siya sa uulamin namin ngayon pananghalian ng munggo. Ito, mag-aanon tayo ng bawang. Bawang lang yung rekado natin mga kabukid bago natin hiwa-hiwain yung ating karne ng kalabaw. Para mapalambot na natin yung karne. Ito ang ating rekado mga kabukid. Tapos ito, hiwa-hiwain natin itong karne ng kalabaw natin. May pangsasahog. Ito mga kabukid, hiwa-hiwain na natin ng medyo maliliit lang yung karne. Para mabilis siya lumambot. Kasi pag karne ng kalabaw talaga, mostly yan, makunat. Tapos, okay. Mga kabukid, igigisa ko na yung karne ng kalabaw natin. Lagyan na natin ng mantika mga kabukid. At nang sa ganun, maigisa na natin. Ilagay na natin tong bawang mga kabukid. Lagay na natin itong ating karne ng kalabaw. Ayan, pakuluan natin siya muna mga kabukid. Medyo palambutin lang natin, saka natin ilalagay yung munggo. Takpan na muna natin. Mga kabukid, habang pinapalambot natin yung karne ng kalabaw, ngayon mangunguha tayo ng talbos ng kalkalunay sa tawag kasi namin sa Ilocano, nasit sa Itawit. Spinach. Ito yung may tinik. Yan. Ito ang kinukuha ko mga kabukid. Sa Tagalog yan, kulitis. Ayan. Oh, may mga tinik. Talbos lang ang kukunin natin. Tapos lilinisan natin mamaya.
Bukid, lagyan na natin ng tubig. Ayan o, nagmantika na yung ating karne. Ayan mga kabukid, sabay na rin natin ilagay itong munggo para lumambot na. Mga kabukid, tanggalin natin yung tinik dito sa kulitis. Talbos niya. Tapos pagpagin natin, tabaka mamaya may uod. Mga kabukid, dito tapos na po namin natanggalan ng tinik yung ating kulitis o yung ating kalkalunay. Alam niyo po ba, maganda to sa buntis mga kabukid kasi mataas ang iron nito. Kaya buti libre lang dito sa amin, nandyan lang sa paligid. O, di ba? Wala pang spray yan, walang abono. Kaya huhugasan ko na mga kabukid. At mamaya isasahog natin doon sa ating nilulutong munggo. Mga kabukid, timplahan na natin yung ating munggo. Malambot na. Natin ang pampalasa mga kabukid. Saka yung ating asin. Wow, sarap ng lapot niya oh. Takpan muna natin mga kabukid at kulang pa sa lambot yung ating karne. Gasa natin mga kabukid itong ating kulitis. Itong ating kalkalunay na isasahog sa munggo. Ilagay na natin mga kabukid yung ating kulitis o yung kalkalunay sa Ilocano. Sarap ng lapot ng munggo. Ayan, haluin natin mga kabukid. Sarap. Ayan, luto ng ating munggo mga kabukid. Kakain na po tayo. Lagyan natin mga kabukid ng paminta para mas bumango yung ating munggo. Ayan. Sarap.
Ayan ang mga kabukid, ang ating kulitis. Wow, ang sarap niyan. Bango. Kain tayo mga kabukid. Ito na ang aking niluto. Sarap ng ulay. Nasit pala, nasit.
Kanin malamang mangang kulong eh.
Nak, kain na.
Yang ka malamang ang kulong eh. Alay imam, with life niya. Amo Krisan, lamang kita tamatag kayo niya. Uro ma, uro. Mag-vlog day. Biya, kung ba Riza yun eh.
Ilang linggo na yan dyan.